Reaksyon ng netizen sa pagpapagluta drip ni Mariel Padilla sa Senado. Umaani ngayon ng batikos si Mariel Padilla sa social media mula sa mga netizen dahil sa kanyang regular gluta drip. Ginawa niya kasi ito sa mismong opisina ng asawa niya si Senator Robin Padilla sa Senado noong February twenty-one. Nang araw na yon ay dumagsa ang maraming celebrities, kabilang na si Mariel sa Senado para sa pagpasa ng Eddie Garcia Bill. Dahil na rin marahil sa kanyang busy schedule, pinasunod niya ang mga taong nakatakdang magturok sa kanya ng gluta drip. Dito na nga habang hinihintay ang session sa Senado, isinagawa kay Mariel ang nasabing procedure. Todo ngiti pa siya nagpakuha ng larawan habang nagpapagluta drip at makikita naman sa kanyang likuran ang asawang si Robin na tila walang pakialam sa kanyang ginagawa. Sa caption, sinabi ni Mariel ang mensaheng "Drip in anywhere is our motto." Binanggit niya na may appointment siya sa isang clinic pero malilate na siya kaya napagpasyahang gawin na lamang ito sa opisina ng mister. Dagdag pa ni Mariel, hindi raw siya nagmimintis ng pagpapagluta dahil sa umano'y magandang benepisyo nito sa katawan. Ang ginawang ito ni Mariel sa Senado at pag-post pa niya online ay hindi nakalagpas sa mga mata ng netizens. Bagamat borado na ang nasabing post, may mga nakapag-screenshot nito at ibinahagi muli sa social media na dahilan upang ulanin siya ng kaliwat kanang pambabatikos. Sa Instagram post ni Mariel tungkol sa Eddie Garcia Bill, ang gluta drip post ang pinag-iinitan ng netizens. Komento ng isa, parang nawala na yung I V drip post sa Senado. Sinagot naman ito ng netizen sa pagsasabing baka nahihimasmasan na umano si Mariel na gumawa ito ng sariling hearing sa I G post niya. Maraming netizens din ang nagpabatid ng pagkadismaya sa ginawa niyang ito at tinawag siyang walang delikadesa, feeling entitled at makapal ang mukha. Tanong pa ng iba kung meron din bang gluta drip para sa utak dahil paniguradong ito ang kailangan ni Mariel. Ito anila ang halimbawa ng beauty but no brains. Pinatunayan lang din daw ni Mariel na hindi lahat ng bagay ay napag-aaralan sa eskwelahan kahit na gaano pa kamahal ang tuition. Dapat anyang mahiya ang kanyang alma mater sa inasal niya. Hirit pa ng iba na baka sa susunod ay mag-live selling na rin ito gamit ang opisina ng Senado. Maging si Senator Robin Padilla ay hindi nakatakas sa mga netizens dahil hindi man lang daw nito napagsabihan ng asawa at mukhang suportado pa daw nito ang ginagawa. Katunayan, may isang netizen ang nakapansin sa paggamit ni Mariel ng salitang our sa motto niya tungkol sa gluta drip at pinagpalagay na baka nagpa-drip din ang senador sa opisina nito mismo pero hindi lang napakuha ng litrato at pinost. Buwelta ng karamihan, sobrang nakakahiya nga raw dahil hindi binibigyan nina Mariel at Robin ng paggalang ang Senate bilang institusyon. Giit pa ng isang netizen, lawmaking ang ginagawa sa Senado at hindi ito lugar para sa mga ganong gawain. Samantala, may iba naman nagsabi na hindi nga raw nakapagtataka kung bakit hindi nahiya si Mariel na ipangalandakan na ginawa nitong parlor o salon ang opisina ng mister dahil parehas umano ang mga itong clown at mahilig magkalat.
Kaya nga raw bagay na bagay ang dalawa na pagsamahin. Tanong pa ng isang netizen, sino ang mas malala sa mag-asawa, ang siga-siga actor o ang clueless wife? May iba naman ang nagmungkahi na sana may magkaso ng graft and corruption dahil sa pagpupromote ng pribadong negosyo gamit ang pasilidad at kaugnayan sa Senado. Samantala, wala pang pahayag si Mariel ukol sa isyong ito maging si Senator Robin. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!